Tingnan natin kung makakakuha tayo ng balimbing, ha? Ito lang yung masarap na balimbing. In Tagalog, balimbing. Ilocano is uh, garanatis. Garanatis tawag namin dito. Okay? In English, politician. <laughs> Manunungkit tayo para ipatikim. Titikman ko gaano kasarap ang garanatis. Ayun. Ayun. Hulog. Kain natin yan. Just to show na nakakain talaga ang balimbing. O, ayan o. Balimbing yan, ladies and gentlemen. Mm. Sarap. Pwede niyo po itong isawsaw sa asin, suka, or whatever. Anong gusto niyo sawsawan? Patis, something like that.